During ng dinner time, nagulat itong si Betsy. Bakit kanina pa siya nagtutoast ngunit ito nga si Jenna ay hindi pa rin nababawasan ng wine hanggang sa bigla na nga lang nakabig nga nitong si Gerald ang wine dahil ayaw niyang painumin si Jenna dahil ito ay nakakasama sa kanilang nararamdaman ni Betsy na may kakaibang nangyayari dahil pansin din niya ang mga galaw nga ni Jenna at nitong si Gerald dahil awkward na awkward sila sa naturang sitwasyon.
Nararamdaman
Hanggang sa magsimula nang magduda itong si Betsy, lalong-lalo na at nilapitan nga ni Gerald itong si Jenna, tila baga concern na concern na ito at para na nga silang magjowa sa kinikilos nito. Maya-maya ay lalantad na ang katotohanan sapagkat nakita niya ang ultrasound na ginawa makalipas lamang ang ilang oras. Dito ay napilitan na nga si Gerald na umamin sa katotohanan. Galit na galit itong si Betsy. Dito na nga ay sinugod niya itong si Jenna. Di niya sukat akalain na ganoon ang mangyayari. Nabigla man si Betsy sa pangyayari ngunit wala na siyang magagawa sapagkat si Gerald na nga mismo ang tumulak sa kanya papalayo. Akala nga ni Betsy ay maging masaya ang kanyang bakasyon at pagpunta niya ng US dahil masusurpresa niya ang kanyang jowang si Gerald. Ngunit isang malaking problema pala ang kanyang kaharapin. Ngayon wala na ang kanyang pag-asa sapagkat tuluyan na ngang pinagsarhan ng pinto itong si Betsy nitong si Gerald sapagkat nakita na niya ang katotohanan.
Ikwento na nga ni
Ni Betsy ang totoong nangyari sa kanya sa kanyang jowa dito sa kanyang amo. Ang sagot ng kanyang amo ay napaka-selfish ng kanyang ginawa, sarili lang man niya ang kanyang iniisip. Hindi na siya nag-iisip sa posibleng consequence. Ang susunod niyang plano ay ano na nga ba ang tanong ng kanyang amo. Agad siyang nagsalita na hindi siya titigil hanggat hindi siya makaganti. Ngunit pabalik-balik man siya sa room nga ni Jenna at ni Gerald ay wala na talaga siyang magagawa sapagkat hiniling na nga ni Gerald na hayaan na nga sila maging masaya. Ngunit si Betsy ay hindi na makaka-move on. Gagawa siya ng paraan kung paano makaganti sa kanyang dating best friend na ito nga ang si Jenna.